So, ayan guys, may bago kaming pet. Dahil yung anak ko ay may hika, hindi pwede yung pusa at saka hindi pwede yung aso kasi yung balahibo nga bawal sa kanya, pati ang alikabok. So, yung nung maliit pa, pero sa awa ng Diyos ngayon, hindi na siya hinihika. So, fifteen years old na siya, pero nung maliit pa siya na uh, ilang months pa lang siya, grabe yung hika niya. So, ayan. Alam mo ba guys kung anong binili ng tatay niyang pet? So, ayan. <laughs> Ayan yung, yung gangsa or ano matawag natin dito sa atin. Si gangsa, di ba? Sa atin yan. Tapos, uh, ayan. Ayan siya. Rajahas yung tawag nila dito sa Bangladesh. Malaki siya guys. Ayan, natatawa ako kanina. Doon niya siya sa, ano, sa C R <laughs> ang kanyang bahay. Pero nilipit ko siya dito kasi pinaliguan ko siya. Ayan, pin-, pinag-shower ko siya. So, para hindi siya malamigan. So, ayan, nagpapaano pa rin kasi may sinampay ako sa taas. Ayan, tumutulo. Doon siya sa may tumutulo. Naliligo pa rin siya. Ayan, akala niya siguro ulan. So, ayan, ang ganda ng pet namin. Babae ito siya. <laughs> Hoy, umarap ka nga. Umarap ka nga dito. Ayan. Ayan, oh, ang ganda-ganda mo, oh. Ayan, ang ganda niya. Halika, huwag kang mahiya sa camera. Huwag kang mahiya. Ang ganda mo. Ayan, oh. <laughs> Ayan siya. Sige, harap, harap ka. Ayan. Ayan siya, oh. Malaki siya, malaki siya. Ayan, mga three kilo siguro. <laughs> three kilo. Tapos lulutuin na to. three kilo siya. Taba niya. Ayan. Kaya binibiro ko yung anak ko na, ayan, sabi ko may pet ka. Binilhan ka ng tatay mo ng <laughs> pet. Ayan. Rajas ang tawag dito. So, ayan. Ano? We will kill this one. <laughs> Sorry. Ratre, ratre. Ayan, ang cute niya.
Okay.
<laughs> Sabi niya, wag daw katayin. <laughs> But then this one coming thin. Ayan. Nabusog siya, nakumain siya. Ay. Ayan.
খাবার খাবার দিবা মুখে।
Cover this ito. Oo. So, ayan, dito ko siya nilagay sa aking mumunting garden para naman may mano-ano siya, mga ibon mamaya. So, ayan. Mamayang hapon wala naman tong init, kaya dito ko siya nilagay. So, ayan. Say hi! Say hi, my new pet. Ayan, cute-cute niya, oh. Ayan. Igangsa. Ayan. So, ayan. Thanks for watching, guys. Please subscribe to my channel.